Wala na.
Tara, game na ako.
Hindi, ganito, ganito na lang.
Walang, wala pa eh. Di pa alam kung ano eh.
Anong una mong galaw, Lol?
Yun nga, basta matigas.
Hindi, sino ba yung unang pupesto? Ikaw muna, Bok.
Oo.
Sunod ako.
Hindi, walang, walang, walang pambading style, ah.
Haba yung buko.
Walang pambading.
Walang pambading style, lalaki lahat.
Diretso, diretso. You want some love? Yeah.
<laughs> You want some love, eh? You want some love, baby? <laughs>
Napalo pa eh.
Tapos yun. Tapos biglang, paano yung step ng Nobody first stanza?
Oh.
Yun nga, diba?
Koreo mo, Bok.
Sorry mo na ba?
Hindi, si Marlon Ore din eh.
Hindi, sa kanya yung ganun eh.
Nga pala, yun yung ano. Hindi, hindi siya, siya din yung ano eh, sa lalaki, diba?
Sino yung sisingit na mataas na boses?
Dapat nakahawak yung ano.
Si Mel.
Si Mel.
Si Mel yun.
Kung pala yun eh.
Dalawang beses.
Alin?
Dalawang beses.
Yung no, nobody.
Ay sige, ako na yung ano. Ako na yung chorus.
Nobody.
Ako na yung chorus.
Ser yung diba seryoso, tapos, tapos yung gaganon, diba lahat yun gumaganon din?
Ay hindi, si Mel, si ano, si Rainiel yung
Hindi, si ano.
Hindi, lahat yun
chorus.
Lahat yun, lahat.
gumaganon.
Tapos nakapokus lang yung camera dun sa isa.
Kay Marlon.
Oo, pero lahat yun gumaganon.
Al, magsusumsum din ako ah.
Kung ano yung galaw. Bahala ka.
Kung ano, ano yung galaw nung pupunta sa gitna, yun yung...
Hindi, kaya ko yan.
Yun yun, yun ang galaw ng lahat.
Ano, game?
Okay? Hindi, pinagpawisan ako.
You know I love you so much. <laughs>
But you never change.
Tenacious D eh.
Tapos, paano na yung galaw? Sa una.
Yun nga, yung ano. Yung ano pang lalaki nga. Lon, ituro mo.
Ano, sige, gawin mo na! Ganun eh! Hindi ganun eh!
Oh, but...
<laughs>
Pati yun.
Ah, ayan. Sige, paano yung first stanza?
Yun nga.
Eh, yung ano, yung bumibigkas. Yung hindi sikat, yung payat.
Yun nga yun.
Yung payat?
Paano hindi ba? Paano?
Yung payat, di ba yung nagsasalita ng first stanza? Kasi kilala nyo lang si ano eh, si Cute.
Kaya nga, yun nga. Ako na nga dun eh.
Ikaw na yun, sino yung nagra-rap?
Di ba yung gaganon nga?
Sino yung nagra-rap?
Ako na din sa huli.
Ikaw nang bahala sa lahat.
Ano ba sa lahat?
Hindi, dalawa!
Kaya nga, di ba dalawa din kay Mel eh.
Oo.
Di dalawa din
Sige, kami ni Raylan, extra na lang kami.
Oo. Kami sa chorus.
Hindi, sa akin na lang yung sa umpisa.
Ayos na yan, pakain ka na. S K M tatlo yung star.
Kami na lang sa chorus. Kami na lang sa chorus.
Hindi, kayo yung isa sa inyo sarap, ako na yung sa umpisa.
Wala namang mag-rap sa amin.
Hello, magra-rap.
Hindi, hindi ko din naman alam yung lyrics, basta sabay na lang yung ano eh.
Ayos lang yun, di naman...
Sige, sige. Labo-labo na lang, kunwari kung ano.
Ano, boss ko na?
Sige, post mo lang.
Sunod.
Hindi, hindi naman natin alam yung lyrics, yung step ni Marlon eh. Paano yun?
Ano ka lang sa baby. Napalo sa puwet eh.
But you never change. <laughs>
Oo, oh, game na.
Wala na!
Ano na? Ay, ba't tumayo?
Kaya na, do you want some love, baby? But you never change.
Manduduro ka pa yun.
But you never change.
Why not?
Ano na? Hindi naman kasi magsitayo. Ayan na, oh.
Big, big fuck you.
Oh, ayan na.
Kasi mo ano.
Game na, game na.
Daya ko lang nakahubad.
Pwede mo na sumunod dun.
Tapos lahat kami kilala.
Handa na, mga gago.
Yeah.
Ito po yung take four.
Ano ba eh?
Oh, yan na po.
Dapat nakaganito lahat.
You know I still love you, baby. And it'll never change.
Ayan na, lakad.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
Hindi ako ano nun?
난 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데 왜 날 밀어내려고 하니 자꾸 내 말을
Ganun tayo, no?
<laughs> Ganyan, no?
듣지 않고 왜 이렇게
Ganun tayo.
Ganun eh.
다른 남자에게 날 보내려 하니?
Kasi hindi ako kita eh.
어떻게 그러니?
Ayan na, good.
날 위해 그랬던 그 말
Tigas na ganyan.
Ganun tayo.
넌 부족하다는 그 말 이젠 그만해. 너 나를 알지마. 왜 원하지도 않는 걸 강요해.
Ano boys?
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데 너만 있으면 돼.
Ayan na.
더 바랄 게 없는데 누굴 만나서 행복하란 거야. 난 널 떠났어. 행복할 수 없어.
Good.
날 위해 그랬던 그 말
Mm.
넌 부족하다는 그 말 말이 안 되는 말이란 걸 몰라. 네가 없이 어떻게 행복해.
Ayan,
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람 싫어, 네가 아니면 싫어.
Dapat nakaharap sa akin, no?
I want nobody, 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 nobody.
Nakita ko.
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
Hindi sa akin na.
난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I don't want nobody. I don't want nobody. 나는 정말 네가 아니면, 네가 아니면 싫단 말이야.
Ano?
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
Hoy, boses. Nahuli na eh.
난 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Back to the days when we were so young and wild and free. 모든 게 너무나 꿈만 같았던 그때로 돌아가고 싶은데 왜 자꾸 나를 밀어내려 해? Why do you push me away? I don't want nobody, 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 nobody but you.